Sa huling video natin natapos tayo, nang matagumpay na natapos ang pakikipagkalakal ng ating bida sa pamilya ng Samarin. At nang namataan ni Song Yun Siang ang fourth sage na may tinitiktikan ay natigilan ang ating bida upang ito ay kanyang alamin at nakita niya ang prinsipe ng mga mermaid na si Kun. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, mula rito sa Sun Sculpture City Midtown Market Street, isa sa may pinakamahusay na Demon Slave Club sa Sun Sculpture City, mula pa rin sa lugar na ito ay makikita si Nobuyuki na may dalawang Demon Slave sa kanyang tabi. At habang pinapakain ng isang alipin si Nobuyuki ng ubas, ang isa naman ay pinasusubukan sa kanya ang alak mula sa gatas ng kabayo. Ninais naman niyang matikman ang iniaalok sa kanya ng dalawang demon slave. Natanong naman ng isa kung ang ubas na ibinigay niya ay kung masarap. At nang natikman na ni Nobuyuki ang iniaalok niya ay inihayag niya na oo, ito ay masarap, salamat Xiaobai. Nakangiti naman nagsalita ang alipin, sambit niya na ang mga young master ay talagang nakakainis. Sino ba si Xiaobai? Ang pangalan ng alipin na ito ay Yanyan, Master. Maya-maya pa, ay may bigla naman nagsalita sa isang gilid upang tawagin ang nag-e-enjoy na si Nobuyuki, at gayong naaabala ito ay medyo pag-alit ito nagtanong kung ano ang kailangan ng tao na nasa kanyang harapan. At inilahad ng Ginoo na ako ang head waiter ng VIP area sa ikalawang palapag. Nakita ko na ikaw ay napakamapagbigay at wagas kung gumastos ng maraming pera. Matapos naman magsalita ng waiter, sinabihan agad ito ni Nobuyuki na umalis na. Gayunpaman, nagsalita muna ang waiter na nagtataka lang ako kung nasiyahan ka sa dalawang babaeng pusa na ito. Tumugon naman si Nobuyuki na ito ay pinakamataas na kalidad. Gayong nasiyahan si Nobuyuki, sinabi ng head waiter na kung nais mo, maaari mong ibalik ang mga ito sa iyong bahay at tamasahin ang mga ito ng labis. Ang dalawang batang babae na pusa na ito ay lumaki dito, mayroon kaming isang sertipiko ng pagkakakilanlan mula sa gobyerno. Ang mga ito ay hindi ligaw, maaari kang magpahinga tungkol sa kaligtasan ng iyong batang master. Matapos nito ay nagmungkahi ang dalawang alipin, una nagsalita ay si Yanyan. Na ayon sa kanya sinabi niya na batang master, bakit hindi mo bilihin itong si Yanyan? Maalam si Yanyan ng mga sayaw ng Zishui Kingdom. Nagsalita naman ng isang alipin na nakaasol na kasuotan, sambit niya na young master, young master, ako ay hindi magaling sumayaw, ngunit napakahusay ko sa pagpapainit ng kapwa. Bibilhin mo rin ako, tama. Hindi masyadong ganun kamahal, tugon ni Nobuyuki, at sinabi na rin niya sa dalawang demon slave na parehas silang bibilihin nito. Kaya masayang nagpasalamat ang dalawa gayong magkakaroon na sila ng master. Maging ang head waiter ay nasiyahan din gayong nakabenta ito. Iniba naman ang usapan ni Nobuyuki. Natanong niya sa head waiter na, yamang nabanggit mo ang tungkol sa mga wild demon. Narinig ko na kamakailan daw ay nakakuha ka ng isang napakahusay na item, totoo ba iyon?
Hindi naman ito itinanggi ng head waiter gayong sinasabi niya na totoo ito. Talagang binili lang namin ang isang top quality horse, ngunit ito ay nakalaan na sa isang regular na customer namin. Ayon naman kay Nobuyuki, inihayag niya na oh, sa tingin mo ay kapos ako sa pera. Ibigay mo sa akin, at magbabayad ako ng doble kung kailangan mo. At dahil sa hindi makaunawa si Nobuyuki, ipinaliwanag ng waiter na young master. Hindi ako maglakas loob, ito ay nai-reserve na ng ikaapat na batang master ng pamilya Mai, hindi namin nanais na ma-offend ka, patawarin mo ako. Ngunit nagtatampo pa rin si Nobuyuki kahit na nagbigay ng paliwanag ang head waiter. At medyo nena si Nobuyuki gayong narinig na naman niya ang pamilya Mai. Gayunpaman, hiniling niya sa head waiter na kung maaaring dalahin ito sa kanya at kung sakaling magustuhan daw niya ang nilalang na yun ay magpapareserve din siya ng gaya noon. Sa kahilingan na iyon ni Nobuyuki ay muling humingi ng paumanhin ng head waiter at sinabi niya na ang wild demon na ito ay hindi pa domesticated o hindi pa namin ito napapasunod, at nasa piitan pa rin para sa pagsasanay. Matapos naman magsalita ng head waiter ay agad na tumayo si Nobuyuki at niyaya na rin niya ang waiter upang ituro sa kanya kung saan nakapiit ang nilalang na iyon, hindi naman siya nabigo gayong sasamahan siya ng waiter. Makaraan ang ilang minuto, mula rito sa basement training room, ay nakarating na ang head waiter na sinamahan ni Nobuyuki at bitbit pa rin ito ang dalawang demon slave na plano niyang bilhin. At mula sa lugar na ito, ay ipinakita na sa kanya ang sinasabing wild demon horse. At ipinaliwanag din ng head waiter na ang demon horse na ito ay may pinakamataas na kalidad na item na order ng ikaapat na batang master ng pamilyang Mai. Sinasabing ito ang pinakamalakas na mandirigma sa kanilang tribo, ngunit ang pagnagalit daw ito ay mabangis at walang awa. Huwag isipin kung ano ang hitsura ngayon, halos mapatay kami nito nang mahuli namin ito. Sa kabutihang palad, gumawa ako ng isang bitag at nahuli ito. Mapapansin naman na pinagmamasdan ng labis ni Nobuyuki ang nilalang na nasa kanyang harapan. At ang dalawang alipin na bitbit ni Nobuyuki ay labis na ang takot nang nakita nila ang demon horse, at nagyayaya na rin ang dalawa na kung maaari ay umalis na daw sila sa lugar na ito. Nasabi naman ng head waiter kay Nobuyuki na young master, kung gusto mo ang ganitong uri ng babaeng alipin ng tribo ng demon horse, maaari kang gumawa ng 30% na deposito ngayon. Pero hindi na nakatugon pa si Nobuyuki gayong mayroon tumatawag sa kanyang communication device. At nang kanya nang sagutin na ito pala ay ang kanyang protector na si Uncle Fa, at iniulat sa kanya na ang tatlong lalaki na pinamamatyagan sa kanya ay talagang problematic sa ngayon. Natanong naman ni Nobuyuki na kung ano ang kanilang ginagawa. Kaya't ipinaliwanag ni Uncle Fa na ang tatlong mga lalaki ay sumusunod sa isang heavenly cultivator na kamakailan lamang ay nanirahan sa pamilyang Mai, at pagkatapos ng aking masiyasat, ang taong iyon ay isang traidor na wanted sa Longhai Kingdom.
At natanong ni Ginoong Fa kung dapat ba ang bagay na ito ay ipaalam muna nila sa pamilya Mai. Na hindi sinang-ayunan ni Nobuyuki bagkus ay hiningi niya ang location ng tatlo ni na Prinsipe Kun Benito at Carp. At gayong kailangan na umalis ni Nobuyuki ngayon mismo ay ibinigay niya ang isang storage talisman sa headwaiter para sa kabayaran ng dalawang babaeng pusa na si Xiao Hai at Xiao Bai, at sinabi rin niya na mayroon itong labis na pera, babalik na lang ako mamaya. Nais pa sanang magsalita ng headwaiter ngunit si Nobuyuki ay kumaripas na ng takbo habang bitbit ang dalawang demon slave. Sa sobrang bilis nito ay halos hindi na niya narinig ang sinasabi ng headwaiter na mag-ingat kay Young Master. At habang hawak ng waiter ang storage talisman mula kay Nobuyuki ay nasambit nito na siya ay isang napaka-handsome at mapagbigay na tao, tila ang taong ito ay maaaring talagang master ng ilang pamilya. Nang napalingon naman siya sa nakagapos na demon horse, ay napagdesisyonan niyang dapat ay madaliin ang ipadala ang nilalang na ito sa ikaapat na Young Master dahil marahil baka magpilit pa si Nobuyuki na bilihin ang nilalang na ito sa kanila. At sumunod naman na ipinakita ay ang lugar ng Shicheng District Hot Spring na may malaking paliguan, at mula sa isang mataas na gusali kung saan ang kinaroroonan ni Prinsipe Kun Benito at Carp, ay kasalukuyan naman na sinasabi ni Benito na wala na daw siyang ibang pagpipilian kung hindi ang puntahan ang lugar ng traidor, at ibinilin niya kay Carp na siya na ang bahala sa kanilang kamahalan. Sa hindi naman kalayuan ay naririto pa rin si Miuyin na lingid naman sa kaalaman ni Miuyin ay palihim din siyang pinagmamasdan ng ating bida. Na maging ang usapan ng tatlo ay naririnig din ni Yun Xiang. Sa pag-alis ng tatlo ay masaya na sinusundan sila ni Miuyin ng palihim. At ang ating bida naman ay gayon din ang kanyang layunin gayong may hinahangad rin ang ating bida sa mga ito. Sa ibaba naman ay makikita na relax lamang na naglalakad ang magnanakaw ng jade. At sa kanyang paglalakad mapapansin naman sa kanyang likuran na may ilang mga sumusunod na gayong ito pala ay ang koponan ni na Prinsipe Kun. Nang huminto sa kanyang paglakad na habang nakakubli si Carp sa pader, naramdaman ng traidor na mayroong sumusunod sa kanya. At dahil sa napansin na niya ito ay mabilis siyang umalis sa lugar na siyang ikinabigla ni Carp gayong biglaan na lamang itong umalis ng mabilis. At sinabi rin niya na tila ang tao na iyon ay naispatan tayo na bahagyang ikinainis ni Prinsipe Kun. Gayunpaman, habang sila ay mabilis na hinahabol ang traidor ay sinasabi rin niya na huwag mag-alala gayong mahuhuli rin nila ang magnanakaw ng jade ng kanilang angkan. Nang nakita nila ang traidor ay tumatalon-talon ito sa mga gusali, ipinahayag naman ni Benito sa kanilang kamahalan na tila siya ay tumatakbo patungo sa labas ng lungsod.
Na tama nga ang sinasabi ni Benito gayong ang tinutumbok ng traidor ay ang pader kung saan ito ay palabas na ng Sand Sculpture City. At sa mga ilang sandali ay tumalo ng mataas ang traidor upang talunin ang napakataas na pader habang sa kanyang ibaba naman ay may dalawang gwardya ng lungsod na nag-uusap. Natanong pa nga ng isang gwardya kung sino ang nasa malapit gayong may naramdaman itong kalabog. Ipinag-utos naman ni Benito kay Carp na tulungan siyang makatalon sa pader at maging ang kanilang kamahalan daw ay tulungan din ito na makatalon, na agad rin naman sinang-ayunan ni Carp. At kaya nauna nang nag-jump si Carp sa pader upang maging tungtungan ni Benito at ng kanilang prinsipe. Nang nakapwesto na si Carp ay nagbigay na ito ng hudyat kay Benito na tumalon, at kaagad ay ginawa ni Benito na apakan si Carp upang makapwesto naman ito sa mas mataas na bahagi ng pader. At nang nasa kanya na siyang pwesto ay agad rin niya sinabihan si Prinsipe Kun na tumalon ng may buong lakas at gawin silang tungtungan nito. Kaya mabilis na tumakbo si Prinsipe Kun at tumalon ito, una niyang inapakan ay si Carp at sumunod naman ay si Benito. At sa ginawa nilang estratehiya ay matagumpay na natalo ni Prinsipe Kun ang napakataas na pader. At nang bumagsak ito sa harap ng dalawang gwardya ay bahagya nang naalarma ang dalawa gayong pangalawa na ito na may bumabagsak sa kanilang harapan. At sa sobrang inis na ng gwardya ay sinabihan ng isa si Prinsipe Kun na huminto, sambit pa niya na paano ka maglakas loob na sirain ang outer city wall. Ngunit lingid naman sa kaalaman ng dalawang gwardya ay may muli na naman dadaan sa kanilang harapan ngayong nasa likuran nila si Benito. Na ikinagulantang ng dalawa gayong may muli na naman mabilis na tumakbo sa kanilang mismong harapan. At sa pagkakataon na ito ay hindi na nagbigay pa ng anumang pahayag ang dalawang gwardya bagkus ay hinayaan na lamang nila ang mga naghahabulan sa labas ng lungsod. At nang naabot na ni Benito si Prinsipe Kun, sinabi niya rito na sila ay nasa labas na ng lungsod at gayong nasa labas na sila ay maaari na nilang magamit ang kanilang Star Soul General, at sa mungkahi na ito ni Benito ay pumayag na rin ang kanilang kamahalan na magpatawag na ng Star Soul General upang mabilis nila na mahuli ang traidor. At nang lumingon naman ng traidor sa kanila, nasambit naman ito na talagang ang mga ito ay nagsusumikap na habulin ako. At sa kanyang pagtakbo nasa kanyang itaas naman ay may dalawang anino na mapapansin. At sa mga ilang sandali pa ay bumagsak na ang dalawa ni Prinsipe Kun at Benito habang nakalab sa kanilang Star General. Kaya natigilan ang traidor sa pagtakbo nito. At sarkastiko na nagsalita ang traidor, sambit niya na bobo ka ba? Gagamitin mo ang mga kulay ng Weiyuan style ng Chando Navy sa disyerto. At dagdag pa niya na tanging ang mga idiots mula sa kaharian ng Longhai ang mag-iisip ng paggamit ng tulad ng isang retarded disguise. Mula naman dito sa lungsod ng Sand Sculpture City ay nagmamasid lang si Yuyin at maging ang ating bida. Habang nagaganap ang komosyon na ito sa pagitan ng traidor at prinsipe ng Longhai Kingdom.
Nakasalukuyan ay nagsasalita pa rin ang traidor na ang pangalan pala nito ay Wang, na ayon sa kanya ay orihinal na, naisip kong maaari kong maakit ang iba pang mga prinsipe, ngunit hindi ko inaasahan ang may mixed blood piece ang basurang lankon ang kakagat sa aking bitag. Pag-alit naman nagsalita si Benito na sinasabi niya sa traidor na ikaw ay magnanakaw. Itigil ang pakikipag-usap at ibigay ang kayamanan ng aming pamilya. Maging si Prinsipe Kun nagagalit na rin gayunpaman, mahinahon pa rin ito nagsalita na inihayag niya kay Wang na Uncle Wang, ang kayamanan ng aming pamilya ay may kahalagahan. Hanggat magsisi ka, maaari kong hilingin sa aking ama na malayang palayain ka. Tumugon naman ang traidor na si Wang at patanong niya na nasambit ang salitang pagsisisi. At sinasabi rin niya na tunay na ikaw ang anak ng isang babaeng tao, kahit na ang paraan ng pagsasalita mo ay bias makitungo sa mga tao rito. At habang hawak niya ang jade ay sabay niya na sinasabing ang mga naninirahan sa baybayin ay ang mahina na mga hamak na tao at walang silbing mga monsters. Ang aking noble race ng merman ay may linya ng totoong mga dragon. Ang aming background at pundasyon ay halos walang hanggan. Hahayaan kitang maranasan ang mga taktika ng mga totoong tao na mula sa malalim na dagat. At inilabas na niya ang Soul Talisman, na agad rin nag-construct ng Star Soul General. Sa ginawa pa lamang niya na pagbuo ng kanyang Star General ay naramdaman na kaagad ng dalawa ang lakas nito gayong ito ay may lakas ng Heavenly Cultivator. At biglang hindi na lamang makita ang traidor na si Wang, gayong gumagamit ito ng isang pamamaraan na pinaiikot ang mga buhangin sa paligid ng dalawa ni Prinsipe Kun at Benito. Nalabis ay ipinanganggamba ni Benito dahil sa hindi daw maganda ang ganitong ginagawa ng demonyong traidor. Habang patuloy na umiikot sa kanilang paligid ang makapal na buhangin, walang magawa ang dalawa kung hindi ay pagmasdan ito, at maghanda kung sakaling biglang umatake si Wang. At maya-maya pa sa loob ng makapal na alikabok ay nagsalita ang traidor na ayon dito ay huwag isipin na ako ay walang utak na gaya mo. Ikaw ay walang silbi na mga piraso ng shit na walang karunungan. At habang pinapakawalan niya ang pag-atake sabay nito ay sinasabi ng traidor na nang ahas ka na ituloy ang paghabol at salakayin ako, sa kabila ng buo mo na lalaman na ako ay ganap ng peak ng Heavenly Cultivator. Gayunpaman, kaagad na salag ni Benito ang atakeng iyon. At pagkatapos ng pag-atake iyon ay muling nagsalita ang traidor na si Wang na kaya nagtataka ako kung anong uri ng bagay ang ibinigay sa iyo ng hari ng Longhai upang harapin ako. Bigla naman niya naalala ang Dragon Fighting Cone. Isang sandata na espesyal na ginagamit upang mapigilan ang merman. Naayon pa sa nalalaman ni Wang na ang nakaraang host ng Star Soul General Ao Bing, Master Lan Ao, ay inatake ng bagay na ito.
At para ilabas na ng prinsipe ang itinatago nitong sandata ay sinabihan siya ni Wang ng kung hindi mo ako makita, bakit di mo gamitin ang iyong dragon fighting ko na hawak mo ngayon? Matapos nito ay kunwari ay nag-aalala na si Bonito gayong sinasabi nito na iyon ay masyadong masama. Young Master, ang mabisyo na aso na ito ay nakakita ng butas ng ating hole cards, ano ang dapat nating gawin ngayon? Sinabihan naman siya ni Prinsipe Kun na huwag mag-alala. Uncle Bonito, subukan mong makuha ang kanyang pansin. Maghahanap ako ng isang pagkakataon upang pigilan siya ng Dragon Fighting Cone. Na ipinagtaka ni Bonito, at kanya rin itong ikinagulat. Ngunit binulungan siya ni Prinsipe Kun na kumilos ayon sa plano na tinalakay natin dati. At nang naalala na ni Bonito ang kanilang mga plano ay inalis na niya ang kanyang dalawang espada. At pagkatapos ay tumalon ito sa ere habang nagpapalit ng long-range attack weapon, at nagpakawala ng sunod-sunod na pag-atake sabay niya na inihahayag na anak ka ng asong babae. Kung mayroon kang mga itlog, lumabas ka at labanan ako. At habang nakikipaglaban naman si Prinsipe Kun at Bonito sa hindi nila makita na kalaban sa kabilang banda naman, makikita ang ilang mga gwardya ng lungsod na mga wala ng buhay gayong marahil ginawa ito ni Miuyin. Na habang pinapanood niya ang nagaganap na gulo sa hindi kalayuan ay nakasubaybay pa rin sa kanya si Yun Xiang. Napabulong naman ang ating bida sa kanyang sarili na ang matandang babaeng ito ay isang holy rank cultivator ngunit nais lamang na panoorin ang saya, o naghihintay ba siya ng isang pagkakataon na gumawa ng isang pagkakataon para gumalaw. Sa ibaba naman ng lungsod kung saan ang mga gwardya habang tumatakbo ay nagulat ang isa na may kakaiba, wala pa ring signal, ano ang dapat kong gawin, Kapitan? Nagsalita naman ang kanilang kapitan, sambit niya na ito ay napakakakaiba gayong mayroong anumang mga tao na nakikipaglaban sa labas ng lungsod, ngunit walang alarm sound sa lahat. Hindi ito pwede, pumunta tayo sa distrito ng Shicheng at iulat ito sa pamilyang Mai. Sa kanila naman pagtakbo ay nakaharang sa daan itong si Nobuyuki at ang Uncle Fan nito. Kaya't kaagad naghanda ang lahat ng kupunan ng mga gwardya, sabay nila na natanong kung sino ang nakaharang sa kanilang daraanan. Sinabihan naman sila ni Nobuyuki na huwag magpanik, ako ay panauhin ng iyong Panginoon, ano ang nangyayari dito? Matapos magsalita si Nobuyuki ay agad na inihayag ng isa sa kanyang kapitan na, nakita ko ang dalawang taong ito ngayong araw, at talagang sumama sila sa ating Panginoon, at narinig kong sila ay mula sa pamilyang Huyan. Na ikinagulat ng kapitan gayong hindi niya inaasahan na ito pala nasa harap nila ay mula sa Huyan family. Kaya ang lahat ng mga gwardya ay sabay-sabay na nagpakita ng paggalang, at sinabi rin ng kapitan ng kupunan na pasensya sa amin, pinarangalan na panauhin, kami ang City Guard ng Shicheng District, at binabantayan namin ang number 13 gate ngayong gabi. Ngayon lang maraming tao ang nagpilit sa kanilang paraan na lumabas ng lungsod, at nagtipon sa labas ng lungsod na may layong hanggang 10 milya at doon ay naglalaban.
Hindi ko alam kung may nagsira sa alarm formation o kung ano ang nangyari, upang mawala lamang ang alarm, at maging ang aming communication device ay nawalan din ng koneksyon sa control area, at isang mahiwagang malakas na tao ang biglang lumitaw at sinalakay ang mga sundalo sa aming lugar ng pagtatanggol, ilan lang sa amin at ngayon naghahanda kaming pumunta sa pamilyang May upang iulat ang situation dito at humingi ng suporta. Napangiti naman ng bahagya si Nobuyuki, at sabay niya na natanong sa gwardya na ang pamilyang May ba ay hindi pa nakatanggap ng anumang balita ukol sa mga kaganapan na ito. At tumugon naman ang gwardya ng lungsod na oo, matapos naman nila masabi iyon ay agad sumugod sa kanila itong si Nobuyuki na maging ang kanyang protector ay pinasunod niya. Magsasalita pa sana ang kapitan ngunit binitukan na siya ni Nobuyuki at maging ang mga kasamahan nito ay isa-isa nilang pinag-aatake sa loob lamang ng ilang sandali ay natapos na ang dalawa at nakalagpas sa kupunan ng mga gwardya. Nasabay-sabay ay nakatulog, natanong naman ni Fa ang kanyang young master na gusto mo bang patayin ko sila. Ngunit hindi na ito nais gawin ni Nobuyuki bagkus ay sinabi na lamang niya na okay lang, huwag mag-alala tungkol sa kanila, sumali na lamang tayo sa kaguluhan ng mermaid fighting. Matapos sumang-ayon si Ginoong Fa ay nagmadali na ang dalawa na tumakbo upang puntahan ang nagaganap na laban ni na Prinsipe Kun at ang nagnakaw ng kanilang isa sa pinakamahalagang kayamanan ng angkan. Sa kabilang banda naman kung saan ay nagaganap ang kaguluhan, patuloy pa rin sa pagpapakawala ng long-range attack itong si Benito. Makikita pa rin sa ibaba na ang kanyang prinsipe ay nakatayo pa rin. At habang umaatake itong si Benito, sarkastiko niya na pinagsasalitaan ng bastos ang traidor, sambit pa niya na lumabas ka, magnanakaw ka. At sa mga salitang binibitawan niya ay sinabihan na siya ng kanyang kamahalan na Uncle Benito, mag-ingat, huwag masyadong mapusok. At sa mga oras naman na ito ay nagpasya na si Wang na lumabas sa makapal na buhangin at tumalon ito sa nakatalikod na prinsipe. Nabahagyang ikinagulat ni Prinsipe Kun magkagayon man dahil sa maaga niya rin naramdaman na may aatake sa kanyang likod, ay tagumpay naman niya na naiwasan ng pagsaksak sa kanya ni Wang. At dahil sa hindi tumama ang unang pagtatangka ni Wang na pag-atake, ay muli niyang inatake ang prinsipe, ngunit sa pagkakataon na ito ay nahawakan ni Prinsipe Kun ang kamay nito na may dagger. At sabay niya sinabihan ang traidor ng ang idiot ay ikaw. Sa palagay mo ba na sa akin ang Dragon Fighting Cone? Gayong ito pala ay nakay Benito at binigyan na niya ng hudyat si Benito upang gawin na nila ang kanilang napag-usapan. Na agad rin naman ay ginawa ni Benito habang mahigpit na hinahawakan ng kanyang prinsipe itong si Wang, kasabay nito, ay isinasagawa na ni Benito ang Dragon Fighting Cone. At nang tuluyan nang nabuo ang Dragon Fighting Cone ay samot-saring mga komento ang nasabi ng mga nagmamasid. Ayon kay Yoyin na tanong niya sa kanyang isip kung ito ba ay ang Dragon Fighting Cone na naitala sa matandang Imperial Document.
Ayon naman kay Yun Siang nasabi niya na ang bagay na ito, sa nakaraang buhay ko, naaalala ko na ito ay nahulog sa kamay ni Nan Ronsi. Habang itong si Nobuyuki ay hindi mabasa ang magiging reaksyon nang nakita niya ang Dragon Fighting Cone. At sa panig naman ng tatlong naglalaban binanggit na ni Prinsipe Kun kay Benito na bilisan na nito ang pag-atake gayong hindi na raw niya matatagalan ang pagpigil sa traidor na si Wang. Napapikit na lang si Benito, habang sinasambit niya na, makakatulong ito sa iyo aking kamahalan. At binitawan na ni Benito ang Dragon Fighting Cone. Pero, sa kasamaang palad ang kanyang tinumbok na atakihin ay ang kanyang prinsipe na si Kun. Ang prinsipe na hindi maunawaan ang nangyayari dahil bakit sa kanya tumama ang Dragon Fighting Cone na dapat sana ay sa traidor. At dahil sa pagkapinsala ng host ay agad na disband ang Star General at lumitaw mula rito si Prinsipe Kun na natuhog ng sarili niyang armas. Bakas na bakas sa pagmumukha ng prinsipe ang sakit at paghihirap habang nakatusok sa kanya ang Dragon Fighting Cone. At walang habas na ibinagsak pa ng balimbing na si Benito ang armas upang ipakita ang matagumpay niyang nagawa kay Wang. At dahil sa wala ng kakayahan si Prinsipe Kun ay nag-star solution na din si Wang, at pagkatapos, panunuya niya na sinasabihan si Kun ng ikaw talaga ang gunggong na akala mo ba nahulog na ako sa mga trick mo. At sa palagay mo ba ay maaari mong subaybayan ang powerhouse sa nasa rurok na ng heavenly stage, gayong ikaw naman ay isa lamang ilang piraso ng basura. At binunyag na ni Benito ang buong katotohanan na ito ay isang balimbing dahil sa pagbibigay pugay nito kay Wang, ang traidor at tinatawag din niya na Great Master si Wang. Bukod pa dyan ay inilahad na rin ng Elder na sa katunayan, ito ay masidhing pinagplanuhan ni Benito, at sinadyang akitin niya si Lan Kun ang kanyang prinsipe na madala sa lugar na ito para magawa na nila ang kanilang tunay na layunin. At matapos masabi ang ginawa nilang pangbabalimbing ay tinawag pa nitong idiot si Prinsipe Kun sabay tumawa ng pagkalakas-lakas, na marahil para ipabatid na matagumpay ang kanilang plano sa prinsipe ng kaharian ng Longhai.